Alam mo ba na ang daming mga kabataan ngayon na ang gagaling mag-edit ng video at kaya nila na mga video na to ay magpa-viral sa TikTok at ang gagaling din maglaro ng M L. Pero kapag pinagawa mo na ng resume o kaya naman pinag-utusan mong magbayad ng mga bills, wala na, lost na kaagad. Baka nga marunong sa math, pero hindi naman marunong humawak ng pera. Ikaw ba, marunong ka bang makipag-usap sa taong hindi mo close? O kaya naman marunong ka bang ayusin ang iyong sariling schedule? Ito ang mga bagay na hindi mo matutunan sa TikTok, but it will prepare you for the real world. Bakit ba mahalagang matutunan ang mga life skills? Real life is not all about grades. It's all about how you handle pressures, communicate, plan, and bounce back. Life skills are tools for survival, growth, and independence. Ang teen years o ang pagiging binata o dalaga ay siyang training ground ninyo para sa pagiging adult. Top eight life skills that every teenager must learn. Una ay ang self-management. Ito ay tungkol sa time management, setting goals, prioritization, and self-motivation. Alam mo, marami sa mga kabataan ngayon ha, ang late pang gumising, mas inuuna pa yung mga less productive na mga activities o mga gawain. Marami ang walang vision, hindi alam kung saan ang direksyon o ano ang direksyon nila sa kanilang buhay. Ang nasa isip palagi, basta't makapagtapos lang ng pag-aaral, okay na. Ikaw, ano ba yung priorities mo? Walwalan o ang pag-aaral? Ang mahalaga sa self-management ay ang magkaroon ng self-motivation. Pangalawa is the problem-solving and decision-making skills. Paano ba magdidesisyon sa gitna ng pressures? Know how to weigh the pros and cons and stand by your own decision. Kapag may kaibigan kang gumagawa ng mali, ano, sasama ka ba o hindi? Ang palusot ng mga marami sa mga kabataan, total bata pa naman ako, pwede pa namang gawin yan, pwede pang magkamali, at sa susunod na lang na pagkakataon ako mag-i-improve. Eh, ang tanong, paano kung ang ginawa mong mali ay magre-resulta sa panghabang buhay ng mga consequences kagaya ng teenage pregnancy? Pangatlo ay ang communication skills. Marunong ka bang humindi? Marunong ka bang magsabi ng ayoko o hindi ko muna kaya ngayon ng maayos? Kapag nakakita ka ng isang bagay o gawain o sitwasyon na hindi naman nakakatulong para sa'yo, ay kailangang matuto kang humindi. Hindi kawalan at hindi masama ang humindi. Basta't ayusin mo lang ang pagpapaliwanag. At isang observation ko lang ha, sa modernong panahon ngayon, pinaka-common sa mga kabataan ay hindi alam paano humarap sa mga job interviews. Kapag ang mga kabataan ngayon nagre-resign sa kanilang mga trabaho, lalo na yung mga teenagers ha, na mga part-timers, bigla na lang naglalaho na parang bula o kaya naman nanggo-ghosting lang talaga sila. Number four ay basic financial skills. Ito ay ang paggamit ng pera, pag-iipon at pag-iwas sa impulsive spending. Ikaw ba, magkano ba yung allowance mo? Saan napupunta ang allowance na ibinibigay ng nanay at tatay mo? Marunong ka bang mag-ipon kahit ng konti? Sa panahon ngayon, dapat matuto ka ng mag-ipon habang bata pa and to make it a habit kung gusto mo maging mayaman in the future. Number five is critical thinking and media literacy. Tandaan, hindi lahat ng nakikita sa internet ay totoo. Dapat marunong tayong kilatisin ang source. Sa pag-usbong ng teknolohiya sa modernong panahon ngayon ay kasama ding umusbong ng mga bagay o mga impormasyon na walang katotohanan. Matutong magtanong, magsaliksik, at palaging hanapin ang mga logical na ebidensya o kaya naman sa mga facts, sa mga ebidensya at impormasyon. Number six ay basic survival and practical skills. Ito'y kagaya ng pagluluto ng simpleng ulam, paglalaba, pag-aayos ng sariling gamit, o kaya naman marunong ng magpalit ng bumbilya, o kaya naman gumamit ng mga simpleng tools. Dahil lahat sa panahon ngayon ay puro automatic, ang mga ganitong skills na rin minsan ay mahirap nang ituro sa mga kabataan. Kaya nga, sa mga bata ngayon, konting problema lang, konting bully lang, ayun, mental health issue kaagad. Nawawalan ang mga kabataan ngayon ng opportunity to understand the process, kaya mahina o mababa ang resiliency. Basic survival and practical skills is all about learning the process. It develops patience, critical thinking, and problem-solving skills. Number seven ay emotional intelligence. Marunong ka bang kumalma, magpatawad, o kaya naman humingi ng sorry? Always remember that emotional quotient will bring you farther than intelligence quotient in many life situations. Masyado ngang matalino pero mababa naman ang emotional quotient. Yes, okay yun, maging top honor ka sa klase. Pero ang katalinuhan ay baliwala kung hindi mo naman alam paano i-manage ang iyong emotional situation or aspect. Pangwalo is how to ask help and questions to other people. Palaging tandaan na hindi pagiging mahina ang paghingi ng tulong sa iba. Ang tunay na matalino ay resourceful. Alamin kung kanino ka maaari o pwedeng dumulog o humingi ng tulong. Halimbawa, sa teacher, counselor, sa mga magulang, o sa mga kaibigan. Dahil sa bilis ng pag-usbong ng teknolohiya sa panahon ngayon, ang mga kabataan ay nakadepende sa kung ano ang naibibigay ng technology kagaya na lang ng artificial intelligence. Imagine mo, sa paggawa ng thesis, paggawa ng simpleng letter ay inaasa pa sa A I. Palaging tandaan na mas lamang pa din ang person-to-person interaction kapag ikaw ay may gustong Itanong o matutunan dahil merong mga bagay kagaya ng empathy, attitude, true emotions na madadama mo na makakatulong sa pagtaas ng iyong resilience. Now guys, tandaan natin na hindi naman kailangan maging perpekto kaagad tayo. Ang kailangan ay meron tayong masimulan. Practice one skill at a time. Dito ka magsisimula sa tunay na adulting. So, ano ang mga life skills na gusto mong matutunan sa buwan na to? So hanggang sa muli, follow for more real talk and parenting content.